Mga kabusing, may nakita tayong gagamba malapit lang sa lupa. Muntik natin na apakan, mga kabusing. Ayan. Tapos yung gagamba tumakbo doon, oh. Ayun. Ayan, nasa ilalim yung gagamba, mga kabusing. Yan. Team size lang siya, mga kabusing. Nakita natin malapit lang sa lupa, oh. Ayan, lupa na to, mga kabusing. Ayun ang gagamba. Ayan. Yun. Ayun. Yan. Magandang gagamba yan, mga kabusing. Muntik na natin na apakan, mga kabusing. Oh. Ayan. Yung mga sapot niya. Oh. Hindi pa nakapagbabahay, mga kabusing, dahil maaga pa ngayon. Ayun. Yan, kunin natin. Ayun. TM siya, mga kabusing, pero maganda na TM. Ayan, dadalhin natin to. Okay.